Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang bagong kontrata na LeBron James sa Los Angeles Lakers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa koponan ng Minnesota Timberwolves. Base nga po mga katrops sa naging pahayag ng NBA insider na si Dave McMenamin ng ESPN, sigurado na nga na po na magkakaroon ng deal si LeBron James at ang Los Angeles Lakers sa darating na offseason. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, malaki na nga na po ang posibilidad na si LeBron James na ang kauna-unahang player sa history ng NBA na makakakuha ng sweldo na aabot ng lagpas sa $500 million. At magagawa nga po niya iyan kahit kunin man niya ang kanyang $51.4 million na contract option next season, o di kaya kumuha siya ng bagong kontrata sa kanilang kupunan na inaasahan nga na po na aabot na mahigit sa 2-year $122 million contract o $61 million kada taon na maaari nga po niyang permahan agad sa darating na August 18. Maliban na rin naman nga daw po dyan ay pwede rin naman nga po siya ditong magkaroon ng no trade clause upang sa ganon ay maging madali nga po sa kanya na makapunta sa kahit anumang kupunan na makakakuha sa kanyang anak na si Bronny James. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa koponan ng Minnesota Timberwolves. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo na nga po ng Los Angeles Lakers na maglalaro dito sina Anthony Davis at LeBron James sa kabila ng tinatamo nilang injury sa kanilang mga pangangatawan. Habang pagdating naman nga po sa Minnesota Timberwolves, ay inanunsyo nga po nila na hindi maglalaro ang kanilang Twin Tower na sina Rudy Gobert at Karl Anthony Towns na pareho rin namang may iniindang injury. Kaya dahil nga po sa mga ito ay naging maganda nga po ang simula ng Lakers sa kanilang laro matapos maging agresibo agad sa pagsasalaksak sa ilalim ng basket sina Anthony Davis, Rui Hachimura at maging si Austin Reaves na siyang rason ng maaga nilang paglamang dito. Sinundan na rin naman nga po ito ng magagandang pick and roll plays na ginagawa ni D'Angelo Russell at Jaxson Hayes. Ang problema lang ay hindi rin naman nga po nila masyado natatambakan ng Wolves. Gayong parati pa rin itong merong sagot dahil sa mainit na shooting ni Naz Reid na siyang literal na bumuhat sa Minnesota Timberwolves para maidikit ang kanilang score sa halftime. At pagdating nga po ng second half ay sinimulan ulit nga po ng Lakers na lumamang ng double digit matapos mag-take over na si LeBron James at Anthony Davis sa pag-drive sa ilalim ng basket. Ngunit sadyang hindi pa rin naman nga po nagpapapigil ang Minnesota Timberwolves, gayong sinubukan pa rin nga po nilang humabol at maidikit ang kanilang score sa pagiging agresibo na rin naman ni Anthony Edwards. Ngunit hindi pa rin naman nga po ito naging sapat gayong sa huli ay nakuha pa rin nga po ng Lakers ang panalo Matapos mag-step up na rin naman ang ibang mga players ng Lakers na umangat na sa 36 wins at 30 losses ang record sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.